Kapasalamat din ako sa aton nga presidente, sa kay President Ferdinand uh, Bongbong Marcos Junior o P B B M, kay nakita niya gid paagi sa Executive Secretary kung anong rason kung ngaa grant sa ako ng naging Executive Clemency. Salamat po, President. Dito sa sulat, ginhambal gid, ginpatpat ang tanan nga kaayuhan nga natabo sa aton nga syudad. Halin nga nag-world mayor ako, fifth world mayor, hasta sa Seal of Good Governance, hasta sa tanan nga mga programa nga nagkalatabo during my term, kag ang iya gid nga pinakarason is because of good governance under my leadership nga gin-grant ng executive clemency. Dito gipatpat man ang kampanya ko against illegal drugs. Kag ang recognitions nga ginbaton sa aton nga pinalangga nga syudad. Ti halin na na iya sa presidente, wala na sa mas pinakamaalam nga ahensya sa bug-os nga Pilipinas kundi halin sa Malacañang ang Office of the President. Gani salamat gid sa mga President.